Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dumating na sa bansa ang ina ni Ahldryn Bravante na biktima ng hazing noong October 16 sa isang abandonadong lugar sa Quezon City. Hindi napigilang humagulgol sa pag-iyak ang ina ni Ahldryn na si Cheryl Bravante na isang overseas Filipino worker o OFW sa Oman sa kanyang pagharap sa media matapos mabalitaan ang sinapit ng kanyang anak. Namatay si Bravante sa mga kamay ng kapwa niya mga estudyante sa Philippine College of Criminology o PCCR sa ginawang initiation rites ng Tau Gamma Phi Fraternity. Tinulungan ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA si Cheryl na makabalik agad ng bansa. Sinalubong ito kanina ni OWWA Deputy Administrator Attorney Hani Quino sa Ninoy Aquino International Airport ngayong araw. Samantala, iuwi na rin bukas sa bansa ang bangkay ng OFW na si Mary Grace Santos na pinatay sa Jordan. Napaulat na nawawala noong October 11 ng kanyang kasamahan sa trabaho si Mary Grace, ngunit natagpuan rin kinabukasan na wala ng buhay. Una nang nanawagan ng ina ni Santos sa gobyerno na agad maiuwi ang labi ng kanyang anak sa bansa.
Nananawagan po ako ng tumulong, lalong-lalo na po sa ating mahal na presidente, President Bongbong Marcos, para sa agarang pag-uwi ng bangkay ng aking anak na si Mary Grace.
Ayon sa paunang impormasyon, ginahasa at sinaksak di umano si Santos ng 16 na taong gulang na anak ng hardinero sa pinapasukang employer sa Amman. Nakakulong na ang menor de edad na Egyptian na gumawa ng krimen at naghihintay ng parusang kamatayan o death by hanging kapag nasa hustong gulang na ito. Sinira ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang kilo-kilong iligal na droga na nagkakahalaga ng 6 billion pesos sa Cavite nitong Biyernes, October 20. Saad ng PDEA, ang mga droga ay nakuha mula sa iba't ibang operasyon sa buong bansa. Kasama rito ang 313 kilograms ng marijuana at ang 208 kilograms na dimethyl sulfone, isang chemical na ginagamit sa paggawa ng shabu na narecover ng Bureau of Investigation o NBI sa Mabalacat, Pampanga noong August 25. Sinira ang mga kontrabando gamit ang thermal decomposition sa isang pasilidad ng Integrated Waste Management Incorporated sa Barangay Aguado, Tres Martires City. Umabot sa 1.02 million grams ang bigat ng mga nasamsam na droga na may total estimated value na 6 billion pesos. Kinumpirma ng PDEA na tuluyan nang na-decompose ang lahat ng mga ito at hindi na muling magagamit pa.
Opisyal nang idineklara ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang pagpasok ng Northeast Monsoon o amihan sa bansa. Sa press release ng PAGASA, sinabi nilang namataan nila sa Northern Luzon ang malamig na hangin mula sa mainland Siberia na hudyat ng pagsisimula ng amihan season. Ipinaliwanag din ng PAGASA na magkakaroon ng below normal rainfall na magdudulot ng tagtuyot dahil sa nagpapatuloy pa din na El Nino sa ilang bahagi ng bansa. Samantala, patuloy pa rin makakaapekto sa lagay ng panahon ang shear line sa ilang lugar sa Central Luzon kung saan dito nagsasalubong ang mainit at malamig na hangin. Ang pagpasok ng hanging amihan sa bansa ay magdadala ng mas malamig na temperatura o cool breeze. Kaya ihanda nyo na ang inyong mga jacket dahil mararanasan na ang mas malamig na ihip ng hangin hanggang Disyembre at maaaring tumagal pa ito hanggang Marso sa susunod na taon. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.